Kabida, magandang gabi sa lahat. Welcome po sa akin channel. Ito, kapapasok lang po na balita, mga kabida. Isa pong ah, malungkot na balita, ano po, no? Ito pong si dating Executive Secretary um, Salvador Medialdea po, mga kabida, ang ah, isa sa mga miyembro po ng ah, legal defense team po, ano, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh isinugod po ngayon, ano, sa bahay pagamutan, ano po, no, sa hindi pa po malamang kadahilanan, ano po, mga kabida, nang ito po ay nakaschedule sanang bumisita dyan ho sa detention cell, no, ni ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan ho sa International Criminal Court. Ating pakinggan muna ito pong balita, mga kabida, ni Mariz Umali, no, ng G M A seven.
So, um, nine fifty-six po ng umaga ngayon at uh, kanin-kanina lamang ay nakita po natin si dating Executive Secretary Salvador Medialdea na inilabas po ng detention facility. Nakasakay siya sa stretcher at uh, isinakay po siya dito sa ambulansyang ito. Wala pang malinaw na detalye sa ngayon kung uh, bakit siya uh, dinala sa ambulansya at uh, mukhang itatakbo sa ospital. Kanina tinatanong natin kung nahihilo ba siya or uh, ano ba yung kalagayan niya, pero hindi sila sumasagot. Kasama po niya, sumakay dun sa uh, ambulansya, si uh, Senador Robin Padilla na magsisilbing parang kanyang guardian sa pagpunta sa ospital. So yan muna ang latest sa sitwasyon mula pa rin dito sa Scheveningen uh, Prison, uh, sa The Hague, the Netherlands. Ako po si Mariz Umali, nag-ulat para sa G M A Integrated News.
Ayun po, no? Yun po yung ah, balita po ni Miss Mariz Umali po, mga kabida, no?
Po, uh,
Ah, doon ho sa the Netherlands, sa The Hague, ano po, no? Matapos pong ah, isinugod po itong si ah, dating ah, Executive Secretary Salvador Medialdea po, mga kabida, sa bahay pagamutan. Actually, pangalawang beses na po ito, ano, na isinugod po ito sa bahay pangabut, ah, pagamutan diyan ho sa The Hague, ano po. Actually, mga kabida, meron pong post ito pong si Senator Robin Padilla twenty minutes ago, ano po, no? Ah, kung saan po ay ah, may picture po siya na may parang nasa loob ng ospital eh, ano? Tapos may ah, nakahiga doon ho sa stretcher, ano po, no? Na nakatabon lahat ah, yung buong katawan, ano po, mga kabida, no? Ah, kaya nga ah, nung nabasa ko po yung caption po niya na Bismillah, eh dami hong ma- actually nagtatanong kung anong ibig sabihin nun, ano? So ni-research ko yung uh, Bismillah, ang sabi po dito, Bismillah is in the name of God, the merciful and compassionate. Yun yung uh, ibig sabihin ng Bismillah doon ho sa post ni, uh, sa caption po ni Senator Robin Padilla, ano po, no? Pagkatapos pong uh, dinala po sa bahay pagamutan po itong si uh, E S uh, Medialdea po mga kabida doon ho sa The Hague, uh, Netherlands, ano po. Actually, ito po yung ano eh, uh, pinaka-loyal talaga na kaibigan ano ng dating Pangulo. Eh, bilib na bilib po ako dito ho sa kanya hong uh, passion ano, uh, dito ho sa uh, pagsama po mga kabida niya sa dating Pangulo po mga kabida diyan ho sa the Netherlands, ano po. Antakin nyo kabida eh, parang nung time na inaresto po yung dating Pangulo eh, andyan na po, no? Itong si Bingbong Medialdea po mga kabida, hindi talaga niya iniwanan yung dating Pangulo simula nung inaresto po siya, tapos dinala po siya doon ho sa Villamor Air Base, ano po. And uh, napakatagal yung oras, no, kung saan po ay nandun sila sa Villamor Air Base, ano po, mga kabida. Hanggang gabi yon, ano? Hanggang sumakay doon ho sa eroplano po itong si dating Pangulong uh, Duterte kasama po itong si Bingbong uh, Medialdea po mga kabida. Ganun sila ka-close, ano po. Ganun po sila ka, kumbaga, uh, intimate uh, sa isa't isa, no? Parang sobra pa po sa magkapatid, ano po. Ito pong dalawa, no? Si dating Pangulong uh, si dating Pangulong Duterte at ito pong si Bingbong uh, Medialdea po mga kabida, ano po. Kaya siya yung pinili po niya, no? Nung time po na siya po yung naging presidente po ng Pilipinas, ito pong si Digong, siya yung pinili niya para maging executive secretary. Mantakin niyo, ah, yung pagiging uh, executive secretary, it entails uh, trust and confidence yun, ano? Okay, kailangan po ng taong maasahan at uh, meron pong trust yung Pangulo, ano po, uh, doon. Kasi ang ang executive secretary po mga kabida is, uh, is just like the little president, ano po, no? Siya yung magpipirma doon ho sa mga memorandum, ano? Kung napapansin po ninyo mga kabida, pag may mga okasyon, may mga holidays, ano po, ang pumirma talaga dyan is yung executive sec- uh, secretary by uh, the president, parang gano'n, no? Uh, yung uh, role po talaga ng E S, Executive Secretary. So, hindi basta-basta yung pagiging E S. It entails trust and confidence from the president, ano po. So, kaya siguro siya yung pinili po ng dating Pangulo na maging Executive Secretary kasi uh, may tiwala po siya, no? So, this uh, trust and confidence na binigay po ng uh, dating Pangulong Duterte sa kanya, nung time po niya, eh, ito yung sukli po mga kabida, ano po, no? Sinamahan po ni uh, E S uh, Medialdea po itong si Digong, okay, right from the start, okay, gaya ng sinabi ko po kanina, nung siya po ay naresto, hanggang doon po mga kabida sa uh, pagdating ho nila doon ho sa The Hague, uh, Netherlands, doon mismo particularly sa International Criminal Court, ano po, no? So, hindi pa po tapos kasi ho, hindi talaga siya umuwi, ano? Dito. Pinakamagandang ginawa po niya, eh, uh, sumali po siya sa defense team, ano? Sa ano sa kay dating Pangulong Duterte, ano po. So yun po yun, ano? Uh, pa, kumbaga parang confident na po ano ng dating Pangulo po itong si E S uh, Medialdea po. So manghihinayang po tayo kung meron pong masamang mangyari po sa kanya, ano po, no? Lalong-lalo na po siguro ito pong si Digong. Kasi yun nga eh, siya yung dahilan kung <laughs> bakit andyan po si E S eh, si Digong yung dahilan eh. Ano? Kung meron pong mangyayari po sa kanya, eh sana uh, hin- sana wala, no? Eh baka po eh hindi po siguro matanggap ng dating Pangulo 'yon, ano, mga kabida. So ipagdasal na lang po natin, ano, ito pong si E S. Sana po eh malagpasan po niya itong kanya hong uh, sinapit, ano, itong problema po niya sa uh, health, mga kabida, no. Again, pangalawang beses na po ito, ano, while nasa The Hague, Netherlands po itong si uh, Bingbong Medialdea po, mga kabida, isinugod din ito sa bahay pagamutan nung first day ata, no, nung dumating po sila, no, sa The Hague. So sana po eh malagpasan po niya ito at uh, pagdasal na lang po natin, ano, na sana po ay nasa mabuting kalagayan po itong si uh, E S po, mga kabida, para naman po eh may kasama po itong si dating Pangulong Duterte uh, while uh, binibisita po while binibisita po ito, no, diyan ho sa kanyang detention cell uh, nitong si uh, former E S uh, Salvador Medialdea po, mga kabida. Okay? So para po sa inyong comments at uh, for your opinion, you can comment down. Sa mga hindi pa po subscriber, mga kabida, sa aking channel, please subscribe. Just click the subscribe button, click the notification bell, click all para updated po kayo sa aking mga uploads. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kabida.